Problemado ang ilang Bicolano ngayong undas dahil sa mga nasirang puntod matapos manalasa ang Bagyong Kristine. Sa isang sementeryo sa Albay, tinangay ng baha ang mga buto ng mga yumao. Live mula sa Naga City, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang undas dyan sa Kabikulan?
Julius, pahirapan pa rin yung sitwasyon sa ilang mga naapektuhang sementeryo dito kung saan nahihirapan nga silang makilala yung mga nakalibing. Isa nga dyan yung sementeryo sa Polangui Albay kung saan nagkahalo-halo na yung mga buto na tinangay ng baha dulot ng Bagyong Kristine.
Nakatagilid na ang apartment ng mga butong ito sa St. Peter and Paul Ossuary sa Polangui Albay nang abutan ng News 5. Nagkabutas-butas pa nga ang ilang sisidlan ng buto matapos abutin ng tatlong talampakang rumaragas ang baha dulot ng Bagyong Kristine. Ang problema, kasamang tinangay ng tubig ang laman nitong mga buto.
Hindi bababa sa 20 sako ng mga buto ang naipon dito na pawang mga walang pagkakakilanlan. Ang problema pa, marami dito, nagkahalo-halo na yung buto ng mga nakalibing sa sementeryong ito.
Si Lani, naabutan pa naming iniisa-isa mga sako sa pag-asang makikita ang labi ng apat niyang kaanak.
Hindi na po namin madadalaw kung saan po nakaano. Kung nasaan na po yun, kung inanod na po ba.
Kumpara ng mga nakaraang undas, kakunti lamang ang dumalo ngayon sa lugar. Bukod sa maputik, maaaring hindi na raw lumuwas ang iba dahil sa takot na mas stranded. Sa Barangay Laganak naman sa Balatan, Camarines Sur, ginagamitan na ng zipline ng paghatid ng tulong. Hindi pa rin kasi basta mararating ang lugar dulot ng kaliwat kanang landslide na iniwan ng bagyo. Sa huling tala, 61 na ang nasawi sa buong Bicol Region dahil sa Bagyong Kristine. Tatlo naman sa apat na nawawala ay pawang mga mangingisda mula sa Masbate.
Yun yung mga mangingisda na hindi na aabutin ng radio or ng signal kasi napalayo na masyado. Pag hindi sila naabisuhan na meron ng namumuong bagyo dyan sa Pacific Ocean.
Julius, nandito kami ngayon sa Naga City Public Cemetery kung saan bantay sarado pa rin ng mga otoridad itong naturang lugar kahit kasi binaha at naputik na nga or napuno ng putik ang ilang bahagi nito, eh talagang dagsa pa rin ang mga bumibisita sa kanilang mga sa buhay na yumao. Ito mga pulis at iba pa mga otoridad nakaalalay sa mga nagpupunta sa sementeryo pati na rin sa mga naapektuhan ng mga nasirang infrastruktura gaya ng mga tulay at kalsada. Julius.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.